Pagbati sa iyo, mayon, uh, sisirin natin itong isang kaso galing sa Korte Suprema na um, yung ibinahagi, ito yung People versus Benson Tulod. Gamit yung mga dokumento ng kaso, himayin natin yung mga detalye, no? Mula sa akusasyon, uh, tapos yung naging takbo sa mababang hukuman, hanggang dun sa um, pinakahuling desisyon ng kataas-taasang hukuman. Ang misyon natin, intindihin kung ano ba talaga yung naging, alam mo yung pinakamahalagang punto rito. Sige, simulan na natin. So, itong si Benson Tulod, naharap siya sa dalawang kaso. Illegal na pagbebenta, Section five yon, tsaka illegal na pag-ingat, Section eleven naman, ng Shabu. Lahat to under R A nine one six five, yung Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Tama.
Nangyari daw to um, March twelve, two thousand ten sa Olongapo City, resulta ng isang buy-bust operation.
Oo, tama ka dyan. Ang kwento ng prosecution, bale, si P O two David Domingo, siya yung gumanap na poser buyer. Ah, nakabili daw siya ng shabu kay Tulod. Yung ginamit, two hundred pesos na marked money. Pagkasinyas, ayun na, inaresto si Tulod. Tapos si P O two Lawrence Reyes naman, siya yung nag-frisk. At doon, nakuha pa raw walo pang sachet ng shabu tsaka yung marked money mismo. Parang standard na buy-bust scenario, no? Sa unang tingin.
Oo nga eh, pero alam mo naman, gaya ng maraming kaso, laging may kabilang panig. Itinanggi to ni Tulod. Sabi niya, ang depensa niya, biktima sang daw siya ng palit-ulo.
Ah, yung palit-ulo defense.
Oo, hindi raw sa kanya yung droga, sa kumpara niya raw si Abelino Redondo. Siya nang daw yung parang pinag-initan o idinidiin. Meron pa ngang mga testimonya eh, galing sa bayaw niya tsaka sa ina niya, para suportahan tong sinasabi niya.
Gayunpaman, uh, yung depensang yan, hindi siya umubra sa Regional Trial Courts, R T C. Pati sa Court of Appeals, sa C A. Parehong nahatulan si Tulod. Kasi ang paniniwala nila noon, eh sapat na yung ebidensya ng prosekusyon. Tsaka meron kasing presumption of regularity sa ginawa ng mga pulis. Ibig sabihin, pinapalagay na tama yung proseso nila hanggat walang patunay na mali.
Ah, okay. Kaya pala umakyat pa sa Korte Suprema yung kaso.
Oo, doon na nagapela.
At dito na nga, parang nagkaroon ng ibang twist, ano? Ano yung naging pinaka-critical na basehan ng Korte Suprema para baliktarin yung naunang dalawang hatol? Kasi parang hindi lang yung palit-ulo na depensa, yung uh, tiningnan nila ng husto eh.
Tumpak, tama ka dyan. Yung naging mismong puso, yung sentro talaga ng desisyon ng Korte Suprema, ay yung hindi mahigpit na pagsunod sa tinatawag nating ChainOfCustody Rule. Nasa Section twenty-one, yan ng R A nine one six five.
Ito yung proseso na um, dapat tiyakin na yung drogang nakumpiska sa simula, yun din mismo exactly yung drogang ipresenta sa korte. Dapat walang labis, walang kulang, walang palit. Ito yung tinatawag na corpus delicti, yung mismong katawan ng krimen, yung ebidensya.
Ah, yung corpus delicti?
Oo. At dito, dito talaga nagkaproblema yung kaso ng prosekusyon. Unang issue, hindi nagtutugma yung testimonya mismo ng mga pulis. Ito ha, sina P O two Domingo tsaka P O two Reyes, pareho silang nagsabi na doon mismo sa lugar ng operasyon, sa crime scene, nila binigay yung mga nakuhang ebidensya kay S P O two Alan de los Reyes. Siya yung investigador.
Okay, so sa crime scene daw.
Oo. Pero si S P O two de los Reyes mismo, nung tumestigo siya, ang sabi niya, sa Police Station two na niya natanggap yung mga ebidensya, hindi sa crime scene.
Ha! Magkaiba pala.
Oo, pwedeng sabihin mong maliit na detalye, pero para sa Korte Suprema, hindi. Kasi nagpapakita to ng posibleng break o putol dun sa ChainOfCustody. Yung paglilipat-lipat ng ebidensya dapat malinaw.
Ah, oo nga no. Kahit yung lugar lang kung saan nag-aabutan, napaka-importante pala nun, malaki pala ang epekto sa pagtingin ng korte. Bukod yan, sabi mo may iba pa. May mas mabigat pa bang issue na nakita dun sa proseso?
Meron ta. At ito, ito yung mas mabigat, mas tumatak talaga. Yung hindi kompletong pagsunod sa requirement pa rin ng Section twenty-one. Ito yung tungkol sa mga saksing dapat nandoon habang ginagawa yung physical inventory, tsaka yung pagkuha ng litrato ng mga nakumpiskang droga. Um, tandaan natin, twenty ten nangyari to, so yung lumang version ng Section twenty-one ang applicable, bago yung amendment ng twenty fourteen.
Okay. Ano yung requirements nun?
Kailangan andun daw yung una, yung akusado o kinatawan niya. Pangalawa, representative mula sa media. Pangatlo, representative mula sa Department of Justice o D O J. At pang-apat, isang elected public official. Apat dapat sila.
Apat na klase ng witness, okay?
Oo, ang talagang kapansin-pansin dito sa kasong ito, ang mga naroon lang daw ay si Tulod, yung akusado, isang barangay official, si Alan Dean Haley, tsaka isang kinatawan ng city prosecutor. Siya na yung kumakatawan sa D O J.
Teka, so tatlo lang sila, kulang ng isa.
Kalpa dito, hindi nagpaliwanag yung prosekusyon kung bakit wala yung taga-media. Hindi sila nakapagbigay ng justifiable ground o katanggap-tanggap na dahilan para dun sa pagkukulang na yun. Basta wala lang.
Ah, so hindi lang basta kulang, kundi wala pang paliwanag kung bakit kulang. Gaano ba kahalaga para sa Korte Suprema na kumpleto yung mga saksing yan?
Sobrang halaga. Napakahalaga.
Sila kasi yung tinatawag na insulating witnesses. Parang insulation, no?
Insulating witnesses, bakit?
Kasi yung presensya nila, nagsisilbing proteksyon yan. Laban sa posibleng pagmamanipula o yung switching, planting o kontaminasyon ng ebidensya para masigurado na hindi gawa-gawa lang ng mga pulis yung ebidensya.
Ah, gets ko. Para may ibang mata na nakatingin.
Exactly! At dahil hindi nga nasunod to, tapos walang sapat na dahilan na binigay, hindi na rin pwedeng gamitin ng prosekusyon yung tinatawag na saving clause ng batas.
Ano yung saving clause?
Yun yung provision na nagsasabi na okay lang, pwede pa rin tanggapin yung ebidensya kahit may mga hindi nasunod sa proseso, procedural lapses, basta napatunayan na na-preserve pa rin yung integridad ng ebidensya. Eh dito sa kaso ni Tulod, dahil nga sa mga malinaw na paglabag, yung inconsistency sa lugar ng turnover, tsaka yung kulang na witness na walang paliwanag, hindi nakumbinsi ang Korte Suprema. Hindi sila kumbinsido na napanatili yung integridad ng shabu na diumano'y nakuha kay Tulod, nagkaroon ng duda.
So dahil sa mga butas na yan sa proseso, ano na ang naging pinal na pasya ng Korte Suprema kay Benson Tulod?
Dahil nga sa mga seryosong butas na yan sa ChainOfCustody, na nagdulot ng malaking pagdududa or reasonable doubt kung tawagin sa batas, binaliktad ng Korte Suprema ang hatol ng Court of Appeals. Si Benson Tulod y Cuarte ay pinawalang sala. Acquitted.
Acquitted sa parehong kaso, yung selling at possession.
Oo, sa parehong kaso. At dahil acquitted, inutos din ng Korte Suprema ang kanyang agarang paglaya. Siyempre, maliban na lang kung may iba pa siyang kaso o legal na basehan para manatili siyang nakakulong.
Grabe, malinaw na malinaw talaga dito sa kaso ni Tulod kung gaano kabigat ang tingin ng ating batas, lalo na ng Korte Suprema, sa tamang proseso. Ipinapakita nito na um, hindi sapat na may nahuling ebidensya. Dapat ding walang kaduda-duda yung paraan ng pangangalaga dito, mula simula hanggang dulo. Kaya para sa iyo na nakikinig, isang mahalagang aral talaga dito ay kung paano yung mga tuntuning pamproseso na minsan iniisip natin na parang teknikalidad lang, ano?
Oo, parang maliit na bagay lang.
Oo, pero pundasyon pala yun ng pagtiyak na makakamit yung tunay na hustisya at mapoprotektahan din yung karapatan ng isang akusado. Di ba?
Tama. At siguro, iiwan natin sa iyo ang isang palaisipan, isang bagay na pwede mong pag-isipan pa. Sa gitna ng, alam mo na, maigting na kampanya laban sa ilegal na droga, paano kaya mahahanap ng ating mga alagad ng batas yung tamang balanse? Yung balanse sa pagitan ng kanilang tungkulin na hulihin talaga yung mga nagkakasala, at sa kabilang banda, yung mahigpit na obligasyon nilang sundin ang bawat hakbang, bawat proseso na itinakda ng batas para sa proteksyon ng karapatan ng lahat.
Lalo na kung minsan parang yung mga prosesong yun, nagiging balakid pa sa mabilis na paglutas ng kaso, no?
Oh, yun nga. Paano kaya yung balanse doon? Isang bagay na ah, maaari mong pag-isipan pa hanggang sa muli nating pagsusuri dito.